Nakipagpulong kay DSWD Secretary Rex Gatchalian si Maguindanao del Norte Congresswoman Bai Dimple Mastura. Tinalakay sa pulong ng kalihim at kongresista ang mabilis na paghatid ng mga programa at proyekto ng gobyerno sa bawat pamilyang nangangailangan. Ang PPP story mula kay Criza Chavez.
Ayon kay Congresswoman Mastura, pangunahing layunin ng kanyang pakikipagpulong ay ang tiyakin na ang mga programa ng gobyerno ay mas mabilis na naihahatid at mas ramdam ng bawat pamilyang nangangailangan, lalo na sa mga komunidad na madalas hirap sa akses sa serbisyong panlipunan. Binigyang diin ni Congresswoman Mastura na ang tunay na liderato ay hindi lamang nakikita sa mga pananalita kundi sa konkretong resulta at programang may malasakit. Aniya, ang kanyang mandato ay patuloy na pagdadala ng mga oportunidad na magpapagaan sa buhay ng kanyang mga kababayan sa distrito. Samantala, tiniyak ni Secretary Gatchalian na mananatiling katuwang ng kongresista ang DSWD sa pagpapatupad ng mga proyekto at inisyatiba na magpapalakas sa Social Protection Program sa Bangsamoro areas at mga karatig lugar. Criza Chavez, IMINDS, Philippines.